Gagawa tayo ng saging saba crunch. Meron tayong limang saging saba. Nilaga na natin yan. Pagkatapos minash natin at nilagyan natin ng tatlong tablespoon na any brand ng powdered milk. Binagyan naman natin ng two tablespoon na white sugar at one tablespoon na cooking oil. I-mix lang natin lahat yon. Meron pa pala, one half cup ng all-purpose flour o kaya harina. Minix natin lahat yon. At pagkatapos, ito na nga, nung ma-mix natin lahat, ayan, ilalagay na natin ang ating palaman na filling na cheese sa loob. Ayan, continuous lang ang paggawa natin dyan. Siyempre, bago natin hinawakan yan, kailangan nating maghugas ng mabuti ng ating kamay para sure na safe ang ating mga kinakain. At nilagyan din natin ang kamay natin ng konting mantika para pag ano, hindi natin mag, hindi magdidikit-dikit sa ating kamay. At ngayon naman, meron tayong egg at breadcrumbs. Lagay lang natin sa egg tapos iro-roll natin yan sa breadcrumbs bago natin i-fry. Ganun lang naman kadali at meron ta- na tayong saging saba crunch. Paulit-ulit lang po hanggang sa matapos ang ating ginawa. Ayan, tapos na, nakagawa tayo ng mga medyo madami ding peraso. At ngayon, ipa-fry na natin. Ayan na ang ating finished product na gustuhan ng mga bata.